Mga kapatid, may nakita tayong pugad kanina dun banda. Medyo malayo lang, hindi natin nakuhanan ng video kasi mahirap malapitan kasi yung puno na pinagpugadan niya, eh, ganito lang kaliit. Yan. Ganyan niya kaliit. Tingnan niyo kung gaano kaliit. So, hindi kaya nung bigat natin. Yan. Kita niyo kung gaano tayo kabigat. Siguro mga estimate ko nasa 60 kilos tayo. So, kung aakyatin natin dun para tingnan, medyo malabo. Pero ito, kaya nating akyatin to kasi tingnan niyo naman kung gaano kalaki yung puno. May nakita tayong pugad dito na malaki. Hindi ko alam, medyo malaki talaga. Yung structure niya parang <clears throat> kaparehas ng ano, ng uwak. So, kailangan muna natin itong ilagay para hindi tayo mahirapan sa pag-akyat dun sa taas. Ito siguro. Diyan, pwede na yan. Tara. Yan. Pasensya na kayo, mga kapatid, medyo shaky yung, medyo shaky. <laughs> Medyo magalaw yung video natin. Hindi siya ganun ka-stable, hindi siya ganun ka-stabilize. Kasi medyo yung camera natin, mumurahin lang talaga. Kaya wala pa tayong iPhone, kaya ganito yung kuha nating video. Pero try pa din natin na makakuha, na makahatid ng magandang kuha para sa mga viewers natin. Medyo hindi mahirap akyatin yung kahoy na to. Kasi marami siyang sanga na pwede mong hawakan. Ayan. Uy! Nako! Swerte. Kakapisa pa lang, mga kapatid. Yan yun, tingnan nyo, grabe. Dalawang pirasong itlog. Tanggalin muna natin ito. The moment of truth. Eto na sila, mga kapatid. Siya lang pala siya, dahil isang pa lang. Ayan. Ayan, tingnan niyo, mga kapatid, kung gaano kaganda yung inakay na yan. Wala tayong ideya kung anong klaseng ibon yan, no? Tingnan niyo.
Napakaganda. Siguro yung isa, mga siguro estimate ko nasa, kung hindi bukas siguro, mapipisa na yan yung isa. Itong isa, siguro 2 days pa lang. 2 days, 3 days pa lang siguro. Wala pa talaga siyang lakas. Napakaganda mga kapatid. So, kailangan na natin bumaba para di natin maistorbo yun. Kailangan natin magdahan-dahan, baka malaglag yung mga inakay. Baka may magsabi na naman dyan, may magbash na naman sa atin na ginalaw natin yung ibon. Yun, may tumutunog.